Nay!
Bulig yun.
Han?
Hagis.
Tingin?
Ah.
Ano yun? Dalag yun eh.
Hinagis.
Sabi ng dalag.
Tang ina, lalaki ng ano. Tilapia, bakit ganun?
Salamat!
Sayang.
Nakawala pa ako.
Tang ina. Mahuli din kita. Tingnan mo dyan, dong. Tang ina, ayan oh. Ito guys, ah. Ah. Mm.
Hindi na mahanap kasi
Mm.
Ouch!
Mm.
Ba't lang mo hinagis dito? Mabuhay uli yun.
<laughs> Ouch.
Linta? Oo. Hagas mo ito kay kuwan.
Linta guys. Pero wala.
I don't care.
Panis.
Hmm.
I don't care.
Panis. Wala epekto.
No epic.
Tang ina, dami sana, sayang nga. Dako ka. Ay! La, la, dako ah, tilapia, brad.
Oh.
Nawakin mo, hawakin mo.
Hindi tilapia yun.
Dako ah. Ay!
Tapas yun.
Hala! Dako ah, dako ah, brad. Putang ina mo.
Tilapia yun.
Dako ah. Tay! Dako ka tilapia.
Huwag kang sigaw kasi pag nagulat yung mahimatay yun.
Putang ina.
<laughs>
Naanagi na akong ayo.
Konsensya pa.
Nagugulat ba tuloy yung isda sa'yo?
Pag nagulat, mahimatay.
Konsensya.
I-ano mo nga dyan, brad. Dako ka, dyan. Tilapia, dako. Iatang. Dako. Sa upat ka tudlo, padar.
Ah!
Upat. Ana, magtuman na ba ka?
Ha?
Tuman, akala mo niloloko eh.
Kahit kahit na mag-anim na daliri yan.
Ay, sus.
Pag hindi atin, hindi atin.
Nakuha mo, Brad?
Pero pag atin, kahit dalawa, kahit dalawang daliri, atin yan.
Gamay, man ito nakuha Jerome. Upat ka tudlo, nakawad ta na.
Oh! <laughs> Bakit man?
Di makuha, oh. Di, lahi mo to.
Bakit man tumalon?
Isura ni mga kuha na hindi pa. Oh!
So guys, ang, ay, ang oras natin ay four thirty sa kahaponon.
Ay, ay, nandiyan ay kumakaman.
four twenty-six in the in this afternoon.
Alas kwatro.
Ah, four twenty-six in this afternoon.
Ah, kaya nga, siguro.
Asa naman ito? Hop, hop, jawa ka.
Hindi, gusto gusto ko talaga makakuha.
Jawa.
Dako tayo?
Jawa!
Jawards.
Ang jawa!
Ah, nandyan, nakakuha na ako.
Nandiyan na pala.
Ah, asa man kay jawa?
Dako, dako na.
Ah,
Dako na, dako na,
Yung dalag.
ah, dili, gamay ra.
sigurado.
Aw.
Gamay ra kay moro di may ma ah.
Kag dako, masaya nga itong dako eh.
Kana. Kana.
Dako atay, kay ikaw, good may mga original.
Di, gamay ra ni. Gamay ra.
Oh, dako kayo linta.
Oh, yawa.
Di, katong dako tayo.
Dago linta.
Wa na hingis oh. Oh, oh, oh. Bisa na ako, oh, wa na hingis.
Kaya nga, sa kuan. Ay, dako, dako kayo ba?
I want to know.
Naani, ani, ani, oh.
Oh.
Di lang makuha. Ngani ka dako, oh. Ngani ka kuan ang akong nahawidtan.
Nakawala yung bulig ng putang ina, sayang ang putang.
Ewan ko lang, hindi ko sure kung tilapia ba yun o bulig.
Na.
Basta, nahawakan ko malaki.
Di, ano yan? Tapas yan.
Malaki.
Tapas yan, nandyan. Wala yung tilapia dyan kay kuan.
Malalim siya dito eh. Oh, tsaka lumalabo pag inapakan.
Malalim eh, hindi mo maano, hindi mo ma-grab yung ano, total. Ah, shit! Nahawakan ko na naman ulit, putang ina.
Di, sabi niya, Pwede magpahipo, pero wag yung hawakan.
Oh, ang bungot. Ah, iba yun ah.
May ganun pala.
<laughs> Pwede magpahipo pero bawal hawakan. Ay, sus.
Oh, di ba sa beer house?
Ah, iba naman yung hawak no sa hipo no.
Pwede naman apir, ha? So yun that to.
Ah!
<laughs> Ay.
Ah! Mm.
Oh, sa akin pa binato.
Ano?
Linta yan.
Halita.
Linta?
Mm-mm.
Ay no.
Doon tayo. Ang lalim dito.
Tara.
Wala tayong mapapala dito.
Tara te. Ahon ka na.
Ay.
Wala nga eh.
Ang dami linta.
Okay.
Ah, may linta daw.
So guys, oh yun na. Ayan na.
Kinukulang nga yan vitamin.
Ay, nakauwi na rin. <laughs>
Pag, naku, pag nakakuha ako ng ano, sabihin ko sa videohan mo ako. Ay, walang hipon.
Ang dala ko pala panalo. Marami ng akala.
Ay, ay, ah. Ah, ang hirap, ang hirap, ang hirap gumalaw. Busog na busog ako yata.
Malumot kasi.
Ah, shit!
Oh.
Huwag mo iiwan yung buti. Buti.
Ang hirap kunin yung isda kasi walang lumot.
Bawa, alimango yan te. Makagat ka pa te.
Hindi eh. Oo.
<laughs> Ay, hipon.
Roy!
Hipon. one zero.
One zero, guys.
Hipo. <laughs> Ah, laki. <laughs>
Kala nyo guys, ha?
King hipon.
Akala mo anino lang.
Ano
<laughs>
Hirapan ka? Ito pala dito. Karte.
Galing nga pa te ah.
Mm, meron pa oh, shell.
Oh. <laughs>
I don't think it.
Ah, doon ka na lang. Ikot ka lang doon. Oh.
Ilog yan guys. Kala nyo bakawan oh.
Mm.
<laughs>
This is not bakawan, guys. Kala nyo lang.
Ilog yan. Ayan, mga bato malala.
This is my life, guys.
Naglalaki ang bato. Saka napapaligiran kami ng mga tuktok ng matarik, matatarik.
Matatarik.
Bundok.
Ang dami dito, oh.
Ah, kabilaan yan guys.
Pinahuli ko yung hawak ko.
Matarik dito sa kabila.
Yan,
Tatlo kilo. Eh,
At matarik rin tayo sa kabila.
guys, oh. Sa amin yan, guys.
Ito yung property ni ano, ate.
Sa amin yan,
Mula
Pumunta ako
guys.
mula doon hanggang dito.
madukot kasi malalim. Tapos,
Isang ano yan. Baga umiikot lang kami. Yan, yan. Ate. Ahon ka ate.
Wait lang. Ang saya pa ako dito, guys.
<laughs> Nainip na.
Wala! Butang ina, laki.
<laughs>
Ano mo?
dalas ako nakakarating dito kaso mas mas mano ko sa gawa.
Kabuhi tuloy.
Sinisipag nitong dalawa. Oh.
Mas yung tubig dito.
Ah!
Aha. Ah. Shrimp.
Shrimp!
<laughs>
Ay, hipon.
Yes.
Anino.
Balik ko rito. Oh, hipon, oh, hipon.
Oh, yan. Ah. Medyo okay na rin. Malayo kasi ako guys, kaya ano, medyo maliit lang tignan sa malayo. Pero pwede na rin.
<laughs> May ganon.
Babae.
Oo. Eh, pag naisabaw mo yan eh.
Buntis ang hipon.
Sabaw lang naman masarap eh.
Baka sabihin mo, pahingi pa.
Oh.
Am I right or not?
Huwag yung sabaw ang masarap. Kasama laman yan.
Talaga.
Oo.
Kasi pag kinuha ko ang laman, tapos sabaw itira ko sa'yo, maghahanap ka.
<laughs> Asan laman? Kasi hanapin eh, no?
Kaya kailangan, kailangan,
Ba't masarap ang sabaw? Asan yung laman?
for portion.
Kumbaga ma-curious ka, no? Kung ano yung laman.
Mm-mm. Anong laman?
Ano yung laman? Kasi nga sabaw lang yung natikman.
Ah, meat and sauce.
Tama, tama. Ah, yeah. <laughs>
Delicious and very, very.
Or not?
Te, may buhaya dyan, te. Ahon nga, te.
Buang ka, buayan. Buang, buang ka diha.
<laughs> Ikaw na lang nandyan, oh.
Buayan ka, hanggang atay ka.
Ikaw na lang nandyan, oh.
Ano ko, ito ang pinakamalaking palaka na gagapang-gapang dito.
<laughs> Pawikan. <laughs>
Kaya guys,
Yan yun guys, pawikang tabang po yan. Pawi <laughs>
pinakamalaking palaka, ha?
Ay! Putang ina! Tumalsik tuloy tatay. Tatay kasi ang dami pa sinasabi.
Pinaka pinakamalaking palaka.
Tumalsik tuloy, nakakaasar.
Pawikan, oh, pawikan tabang yan guys.
Mana sa ma, mana sa papa niya na
Kumbaga,
Ay!
gagapang-gapang daw sa loob.
Putang ina! Laki!
<laughs> kumbaga yan yung
Shit! Ano ba yun?
Huwag ka maingay.
<laughs> buyagan.
Kasi kinagat ako ng ano, linta. Alam ko to, linta to. Ang dami, oh.
Oh, lagay mo dito.
Ahon ka na kasi.
Pitpitin natin.
Te.
Hmm.
Ahon ka na.
Huwag na.
Ah, banlaw na.
Okay.
Ah, shit.
Asa na?
Hindi ba lang maaga pa eh.
Anong oras?
Okay, ano